Gipakita sa Bantay Boto GenSan Volunteers sa Brigada News Team ang ilang ulahing nasiplatan nga mga campaign materials sa mga kandidato sa duha ka barangay sa syudad. Sticker sa tricycle sa area sa Barangay Lagao og tarpaulin sa area sa Barangay Conel. Sumala sa volunteer nga si George Canoy, ila gayod ginakuhaan og hulagway ang ilang makitang campaign materials isip ebidensya aron sigurado.
Sa kandidato kining ang among mga volunteers, wala pod sila nagapataka og kanang kuha og mga kanang report kay naga-depensa pod sila sa amoang bantay boto. Katong mga report lang nga kuan jud nga klaro mo lang to ilang ginakuha.
Gikumpirma usab sa convenor sa Bantay Boto GenSan nga si Marcelino Bohol nga ilaha nga naduso na sa COMELEC ang nakuhang report sa ilang volunteers sa Barangay Conel ug Lagao.
So naa tay gi-upload dito sa Comelec nga mga tarpaulin nila ni nagpapili pagka kapitan diha nga si TC Agbayani ug kini si Inober Bliss. So kana karon naa na napadala na namo na sa Comelec uban tong mga trisikad nga gipadikitan ni Tatad og mga ginatawag nga sticker, no, sa Lagaw.
Sa Lagaw
Oo. Human na ang meeting niya na sa gymnasium sa Comelec.
Aduna usab tubag ang duha ka mga kandidato sa pagkakapitan sa nasiplatan nga campaign materials.
Actually no, kana magud mga sticker na itong nabutang diha. Wala pa magud to panahon sa nagcampaign, wala pa mi naka file ato panahon na. So silbi lang na ang uban pod dili pod ako ang naghimo ana.
Sa kuha lang kanang tarpaulin diha nabutang, najakpatan na jud mi kay kanang katong wala pa may briefing sa ano, wala pa briefing sa Comelec, nataod na namo na. Nataod na namo na. Pero pag human na mo briefing, nakahibalo na mi sa guidelines sa mga balaod nila. Ako nang gipatanggal sa akong mga leaders.
Nagpaklaro sab ang Election Assistant 2 sa Comelec GenSan kabahin sa rason nga taga-suporta ang nagpahimo og nagpakatag sa campaign materials.
Sa pagkakaron, wala pa man gud ta sa wala hindi pa wala pa tayo sa campaign period. So wait for the campaign period on October 19 to 28. Sa ngayon, yung mga may mga sticker na nakadikit, although hindi alam nung kandidato dahil supporter nila ang nagadikit, inform nila yung supporters na wag muna kasi mahuhulog din kasi siya sa premature campaign.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News GenSan, Brigada News.